Kamusta mga idol? Magluluto tayo ngayon for today's video. Gagawa tayo ng ginataang tulingan. Sasama natin ng konting karne ng baboy. Yan. Yan, lalagyan din natin ng kalamyas. Prepare natin mga idol at lulutuin na natin. Okay. Tara, lutuin na natin mga idol. Papakita ko sa inyo paano pagluluto ng ginataang tulingan with karne ng baboy. Amo, yan idol, lalagay natin muna yung kalamyas. Yan, unahin lang natin ang kalamyas paglagay. Yan. Bago sunod natin tong karne ng baboy, mga idol. Yan. Yan. Para gana rin pagluluto sa amin din sa Batangas. Yan. Para masarap yung ating tulingan. Sabay lagay natin tong isdang tulingan mga idol. Yan, napakasarap nito mga idol. Simpleng luto lang, pero napakasarap mga idol. Yan. Ang tawag din sa amin, sinaing na tulingan, pero gagawin natin ng ginataan tulingan na may karneng baboy mga idol. Lalagyan natin ng tubig mga idol para pakukuloy natin. Pag kumulo na at lumambot na yung karneng baboy, ibig sabihin pwede na natin lagay ng gata at yung luya at sibuyas. Tsaka pag lumambot pa, isasabay na natin yung Coco Mama mga idol. Yan mga idol, lulutuin na natin yung ginataan natin tulingan na may kasamang konting karne ng baboy. Okay. Antayin lang natin kumulo at palalambutin natin yung karne ng baboy. Pag okay na, sasangkapan na natin ng luya at sibuyas, pati na rin yung gata natin mga idol. Okay. Yan mga idol, nakakulo na ang ating ginataan tulingan. Yan. Pa natin sasangkapan maya maya konti mga idol para masarap ang ating ulam ngayong gabi. Yan mga idol, lalagay na natin yung luya natin. Yan. Tsaka yung sibuyas natin. Yan. Yan. Pag lumambot na ang karne, tsaka natin lalagay yung ating gata mga idol. Yan mga idol, lagay na natin yung ating gata. Yan. Masarap to idol, paigan lang natin ng konti. Yung konti lang magiging sabaw. Napakasarap nito idol.
Yan. Pakuluin lang natin at sasangkapan natin maya-maya ng konti ng mga pampalasa, mga idol.
25%.
Yan, mga idol. Yan, mga idol, at nasulak-sulak na ang ating ginataan. Sasangkapan na natin pampalasa. Yung ating magic para nasarap. At samahan natin ng konting paminta. Yan. Di bale, hindi na natin nilagyan, mga idol, ng sili kasi baka di makain ng mga bata. Yan. Ngayon, idol, pahiga lang natin ng konti. At pag nahiga ng konti, luto na, mga idol. Pwede na natin ulamin. Yan, antayin lang natin na humiga ng konti o matanggalan ng konti ng sabaw, mga idol. Nakalimutan natin, lagyan natin ng asin, mga idol. Yan. Yan. Lagyan natin ng konting asin. Yan, mga idol. Luto ng ating ginataang tulingan na may kasamang konting karne ng baboy. At sinaing natin muna. Unang-una, sinaing natin. Okay. At salamat sa inyong panonood at magandang gabi. Tara, kain!